Good morning. Lumabas po si ako this morning. Uh, time check is seven forty in the morning. So, tignan niyo po, seven forty dito sa Taiwan. Maliliit na, ano, maliliit na ulan or size fog. Fog, fog. Ang kapal ng fog, oh. Lalo na doon. Excuse me. Saan?
哦，往左边走。呃，在你家门口，因为这是雾，它是雾飘着水，它不是雨。
早安，早，早安，早安，早，早安。
在现在在担心什么吗？还是害怕什么？
Grabe, ang kapal ng ano, ng fog.
So, alas siyete ng umaga to, alas siyete ng umaga, mag, mag alas otso na. So, yung fog is makapal. Hindi lang masyadong klaro sa ano, sa sa camera. Yung fog may kapal. Makapal. Ayan. Maaga na to ah. So, nag, nag-film ulit ako sa sarili ko ngayon na araw. So, so, ganun lang. This morning, sobrang fog. Put on. Put on your hoodie.
It's not raining.
But it's, it's still, it's not raining daw. I asked the, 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 the kid to put on her hoodie, so it, he told me that it's not raining. Yeah, it's not raining. It's just fogging a lot. So, pakita ko po sa inyo kung ano yung ano, yung sitwasyon ng mga cherry blossom while it is fogging. So, dito sa tinitirhan ko may cherry blossom. May iba-ibang ano, iba-ibang variety. So, ito yung sing ito yung ito yung double na pink. Ito yung single na pink. Um, ito din. Ito eh, ano na to eh, tapos na siyang ma-bloom. Tapos na siyang ma-bloom. Ito yung, ito yung double na sobrang pink, reddish. So, yan. Ganito lang siya. Sarap mag-selfie. So, ganun lang. Dalat tayo dito. So, malapit na, uh, naglalaglagan na ng bulak, naglalaglagan na ang bulaklak ng ano, yung ano, yung double na pina, uh, yung, yung, yung ano, mapasyaw na pink, magbubulaklak pa lang, magbo-bloom pa lang. So, yung sobrang pink na pink, ayun dun, ah, ano na siya, mag, ano na, um, maglal, wala na yung bulaklak, wala na. So, ito yung pink na pink na pasya, pusyaw. Ito. Ito. Medyo, dito hindi pa nagbo-bloom. So, that's all folks. Char. Please uh, follow me and subscribe my channel on YouTube. Uh, Miss Joean. So, thank you. And good morning at sobrang lamig ng morning ngayon.
Walang mail. Check tayo ng mail. Walang mail. Ayan. So, kahit andito po tayo sa loob ng isang compound ng building, klarong-klaro po na yung fog is very, very, very heavy. Yan. So, please follow and like my channel. Bye-bye. Happy morning. Happy, uh, it's Thursday. Happy Thursday to all of you. Happy Thursday to all. And goodbye. It's February twenty-seventh, two thousand twenty-five for today. So, thank you and goodbye.